Pangitain kina Kim Chiu at Paulo Avelino na sila'y tinadhanan isiniwalat. Totoo ang mga pamahiin. Isiniwalat ang isang pangitain na tila nagpapatunay na ang sina Kim Chiu at Paulo Avelino ay talaga namang itinadhana para sa isa't isa. Walang duda na habang lumilipas ang panahon, lalong umiigting ang koneksyon at kilig sa pagitan ng KimPau na sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Mapapansin na kamakailan, maraming mga netizens ang nagiging mapansin sa mga malapit at sweet na kilos nina Kim at Paulo. Dahil dito, hindi maiiwasan na may mga nagtataka at sabik na magtanong kung bakit tila nagpapakita ng tila pasimpleng mga pahiwatig si Paulo ng interes kay Kimi. Sa isang post na lumabas sa social media platform na X, nagkaroon ng mga tanong at reaksyon mula sa mga netizens. Ang post na iyon ay nagtatalakay kung totoo nga ba na ang mga lalaking nagpapahiwatig ng kasal sa isang babae ay talagang may seryoso.